Ipinagdiwang ng A W R eighty-nine point one F M ang kanilang unang anibersaryo at inilunsad ang A W R Harvest twenty twenty-five kasama ang mobilisasyon ng three hundred sixty care groups sa buong Luzon upang palawakin ang serbisyo at palalimin ang ugnayan nito sa komunidad. Ang masayang kaganapan sa Balitang May Pag-asa ni Jiarose Ricalde.
Sa pagdiriwang ng anibersaryo ng A W R eighty-nine point one F M, buong puso ang pasasalamat sa kabutihan ng Diyos. Sa pamamagitan ng radio ministry, patuloy na naihahatid ang kanyang salita sa libon-libong tao. Isang tinig ng pag-asa na abot hanggang tahanan, komunidad at puso ng bawat nakikinig.
It's fantastic because it gives us a vision of what can be done all around the world. You have inspired all of us at A W R. Thank you for listening to our health programs, to our educational programs, to our family life programs, and to the Bible programs. I believe that Jesus is coming soon. Maybe you don't watch the news, but in America and other places in the world, we watch the news to see what's happening. It looks like we're having the very, we're getting very close to the second coming of Christ. I want Jesus to come. I want to get off this old ball of mud and go home, don't you?
Hindi matatawaran ang papel ng A W R eighty-nine point one F M sa paglago ng pananampalataya sa Luzon. Sa bawat himig at mensahe, binibigyang lakas ang bawat tagapakinig na muling lumapit sa Diyos. Sa patuloy na pag-abot sa pamamagitan ng radyo, pinapakita ng A W R na ang teknolohiya ay epektibong kasangkapan sa pagpapabahagi ng salita ng Diyos.
We want to influence more church members na maging volunteer broadcasters ng Adventist World Radio. Ganon din, ang Adventist World Radio ay malaki ang influence sa amin sa ministry sapagkat mga elders, uh, asawa ng mga elders at mga church members ay nagiging active uh, broadcasters, even teachers sa ating mga paaralan. Sila ay uh, nagko-commit na maging broadcasters. Nung una mga nahiya sila, pero bandang huli nang sila ay makati, makaranas ng once na mag, makasama sa Adventist World Radio broadcast, sila ay nag-enjoy at uh, sila ay nag-i-influence pa ng iba. Kaya I hope and believe na mas marami pang magiging broadcasters sa Adventist World Radio.
Kasabay ng pagdiriwang, inilunsad ang A W R Harvest twenty twenty-five na katuwang ang N D R I E L sa Northern Luzon Mission. Sa biyaya ng Diyos, walong daan at pitumpung katao ang napabautismo, patunay ng patuloy na pag-ani ng mga tao para sa kaharian ng langit. Inilunsad din ang higit tatlong daan at anim na pung care group sa buong Luzon na layunin patatagin ang pananampalataya sa loob ng bawat tahanan at komunidad.
Ito ang puso ng A W R, hindi lamang maghatid ng mensahe, kundi palalimin ang pananampalataya ng bawat isa. Dumalo rin sa okasyon ang mga leader ng A W R mula sa buong mundo, kabilang sina Elder Dwayne at Kathy McKee, Cami Ottman, Pastor Robert Dulay at si Pastor Nerio Carranza ng A W R eighty-nine point one F M. Mula sa airwaves hanggang sa mga puso, ang A W R eighty-nine point one F M ay patuloy nagsisilbing tinig ng pag-asa. At habang lumalalim ang misyon para sa Harvest twenty twenty-five, mananatiling bukas ang pang-anyaya ng Panginoon para sa bawat isa nagnanais na maranasan ang tunay na pagbabago at espiritual. Layuning maghatid ng balitang merong pag-asa, Jiarose Ricalde nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.